Ito, isang linggo lang daw, nawala na yung power supply. So kapag inon mo yung susi, oh, ayan, ayan, ayan. Nawawala po, oh. So ano pong i-check natin dyan? So unahin dito sa ano, battery. So may fuse dyan yung battery. Kasi pag on mo dapat yan, magkakaroon ng supply dito sa panel. Okay, ngayon check natin ng manual itong battery. Minsan kasi sa rito ay ano, naluwag yung battery dito sa terminal. Kaya ng iba, kailangan ng iba, sira na, eh naluwag lang pala. Yan. Kunin ko lang yung test light ko. So sa pag-check dito, yung gagamit tayo ng test light, lalagay niyo yung isang terminal dito sa negative, then positive. Ito yung positive, so iti-trigger niya dyan. So kapag umilaw yan, good yung battery. So good yung battery po. Ang next step mo dyan, itong fuse. Kung mapapansin mo po yung fuse, bunot siya. Ayan, bunot. Ayan. Ayan. Dapat buo yung fuse. So okay yung fuse. Ayusin natin.
Wala si Tony.
Tawagin, no?
Ako naman ang co-borrower.
Oh. Pwede naman yata. Nasaan na si ano?
Sige, pwede naman po yung pumirma. So okay yung fuse. Hindi, okay na yun, ma'am. Ikaw na lang pumirma.
Ako lang ang co-borrower. Ano ba ngayong date?
4.
4, 4, 4, ah! Ano pala? 1, 4, ano?
2. February 4.
Ah, 2, 4.
February 4, ma'am.
2, 4. 2, 4, 2005.
2025.
Wala man dyan.
Wala dito, sir. So, doon na tayo sa ignition.
Ba't kaya nagkakaganyan, ano?
Secret.
Dito si
Ba't kaya nagkakaganyan yan? Bagong bago. Dapat ay, siguro dapat ay mga year pa dapat yan bago magkaganyan.
brother na nakakaalam yan.
Taon.
<laughs> Meron lang po diyang check dyan.
Ay, akala daw, papunta ka sa barangay hall. Sabi ko, papunta yun doon.
Salubong ako, nakangiti na.
Baka mahulog po yung cellphone niya.
Kaya kaya kabago-bago ay.
Yan. So, kalasin yung cover sa unahan. So, hanapin nyo po ito yung ignition switch natin. Meron po yung socket dito sa baba. So, dapat yung red wire na to, galing dun sa battery. Meron siyang supply. So, ibig sabihin, pag wala po siyang supply, pag <clears throat> galing dito, papunta sa switch, dapat meron siya.
Ang battery nandito, di ba?
Yan. So, good yung ating supply. So, kailangan naka-on. Tapos, i-check nyo yung kanyang black wire. So, meron tayong dalawang wire dyan. Okay yung red. May supply. Ito naman black. So, yan. May supply na yan. So, ibig sabihin, may supply na yung panel natin yan. Oh. Yan. So, dito po siya nagkakaproblema sa socket. Yan.
Hindi, mo lang.
Yan. Yan lang po ang gagalawin nyo. Wala po kayong bibilihin sa kanya.
Ay.
Yan. Nagkakadami po kasi yan. Nagkakaroon ng corrosion. Kaya po nagkakaroon ng loose contact. So, ang gagawin natin, oh, yan, namatay po, no. I-start nyo ulit. Wala na yung ilaw dito. Yan. Kaya namamatay-matay. Dito yan. Yung mga natirik po dyan ng motor, ito, i-check nyo yan.
Delikado kung sa highway, ano?
Oh, yan. Nagagalaw lang, namamatay na.
Ano, mata, nagagalaw.
Kaya ang gagawin po natin dyan, abangan.
Titipan.
So, madali lang po i-rekta ito. Oh. So, may color code dyan. Red sa red, black sa black. Yan. Yan. So, ang ginawa ko, binaypass ko na yung socket. Kasi naluwag, tsaka corrosion. So, ang gagawin natin, yung dalawang to, pagko-connect lang natin.
Pula sa pula.
Yes, para po siya ay, halimbawa, magpapalit kayo ng ignition, huhugutin nyo lang din siya. Yan, ganun po.
Namin yung isa, yung lumang
So, yun, ganito lang po yung gawin nyo. I-rekta nyo lang. So, color code, black sa black, red sa red. Yan, yan, tinetestingin natin. Kung meron na. May supply na yung panel natin yan, oh. Yan. So, dito po siya nagkakaproblema sa socket. Yan.
Hindi mo lang.
Yan. Yan lang po ang gagalawin nyo. Wala po kayong bibilihin sa kanya.
Ay.
Yan. Nagkakadami po kasi yan. Nagkakaroon ng corrosion. Kaya po nagkakaroon ng loose contact. So, ang gagawin natin, oh, yan, namatay po, no. I-start nyo ulit. Wala na yung ilaw dito.
Kaya namamatay-matay. Dito yan. Yung mga natirik po dyan ng motor, ito, i-check nyo yan.
Delikado kung sa highway ano.
Oh, yan, nagagalaw lang, namamatay na.
Kaya nagagalaw.
Kaya ang gagawin po natin dyan, abangan.
Titipan.